Hi guys! It's me again! Anata Aitai? <laughs> Ito guys, mag-unboxing tayo ng dalawang in-order natin sa online. Ito. Ito muna tayo sa malaki. Ang laman niya ay... Ayan. Yung pang garden. Ito siya guys, inano ko na. Mamaya papakita ko. Ito yung plastic niya. Tapos ito. Ayun, laman niya guys, wala na. <laughs> Ang bilis ah. <laughs> Ito muna papa. Ayun siya guys, oh. Di ba? Nakaano lang eh. Pwede mo naman siya. Ayun. Oh, di ba? Tapos, meron siya pang ano. Dalawang klase. Kulay niya, kulay white. Ito, ito. May pagka-green na ano eh. Ito siya. Pareho din. May terno rin siya. Ayan, hindi na tayo gaano maano, maating mukha, nabibilad sa araw. Ayan yan. Tapos, ito, damit para mamaya, alis na kami. Yung tsura ko <laughs> naman dyan. Dalawang klase. Mamaya pag alis namin, ito susuotin ng asawa ko. Pag uwi, ito. Kaya dalawang klase. At ang ating costume para sa dose. Ayan. Saka yung ating sa garden. Ano ba? Wala na. Ito muna tayo. Sa garden. Set na siya guys. Ang ganda pa ng lalagyan. Lagi ako natutusok. Ang dami ko ng tattoo oh. Sa kamay. Saka dito. Grabe. Ito mahaba eh. Oh. Dito siya. Sakto lang sa kamay ko. Oh, di ba? Oh, ganda pa ng kulay niya guys. Oh. Dalawang klase. Ayan. Medium lang kasi ako naman ang gagamit nito eh. Sakto lang sa kamay ko, medium. <laughs> Ten, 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 ten. Oh, di ba? Ang ganda. Superman, Superwoman, Wonder Woman. <laughs> Basta yun na yun. Oh, di ba? Ang ganda niya, oh. Set siya ito, oh. Para may bago tayo. Anong ganito? Okay. Tapos, ayan na yung ating ano. Ito yung sa asawa ko. Mag, ano din yung ating ano, yung bag na gagamitin sa pan-travel. Tapos, ito yung pang Halloween costume natin. Ah, Halloween tuloy. <laughs> Pwede rin siya Halloween, pwede rin siya pang ano. Basta, may mapapakita ko na lang. Wow! Ganda. Tarang! <laughs> Excited ako dito ah.
Oh. Anong size niya? Baka mali yung size na binigay. Sakto naman. Wow. Wedding dress na pang ano, pang Halloween. Pero susuotin ko sa birthday ko. Dun sa ano ah, sa Adose. Yung pang belo niya, at saka yung supel. Meron pa siyang anong ganda, dami nito ah. Oh, liit parang pambata. At saka to guys. <laughs> Tadaan. Nakakatakot to. Wow, tignan niyo may buhok pa oh. <laughs> Ano ba to? Pag bao? Ang bantot. <laughs> Pag ganyan siya guys oh. <laughs> Ang bantot. Ayan. <laughs> Ang hirap niya suotin oh. O, di ba? O, ganyan siya guys oh. <laughs> Ayan po ang ating in-unbox for today. Ayan, excited tayo. At ako yung mag, mag-ano pa ng ating buhok. Mamayang alas kwatro daw ang alis namin. Okay guys, maraming maraming salamat. Bye-bye. Excited ako. Mm.